Tayo mamili ng pwede ipambabagahe. Katulad nito, super sale, 20 riyal ngayon, 7 na lang. Ito, 54 ngayon, 10 na lang. Parang maganda to. Ganda. 10 riyal na lang mga kabayan, dati 44. Daming sale dito, ayan. Sa mga gusto magpabagahe, punta kayo dito ng Panda sa Riyadh Gallery Mall. Third floor, ayan. Marami kayong pwede dito, ano, naka super sale sila. Tulad ito. 16.50 yung Doritos, 9 na lang. Yung Tide, magkano yung Tide? Ang bigas, 34, 27 na lang. Sabon, 19.95. 4.5 plus 1 kilogram ang Tide, 57.95. Maganda magpabagahe mga kabayan. Salapi na lang ang kulang. So, ayan. Mamili tayo ng pwede nating bilihin. Ang bibilhin ko lang naman ay yung idadagdag ko sa aking ipapabagahe. Maghahanap tayo para sa aking mga anak. Di bali na ating sarili basta meron sa ating mga anak. Parang may nakita ko ditong ano. Tandaan ng cellphone. Mga gadget. Na 20% to. 299. Yan, sa mahilig sa gamit sa kusina, katulad ko. Kaso later ano lang yan mga kabayan. At ang ating budget ay budget talaga. Literal. Skyworth. Mga cellphone. Huwag na muna tayo sa cellphone. Hindi naman tayo bibili niyan. Ito lang tayo sa kanang pay. 12.95 oh. Kabili kaya tayo. Mga nakasale, lotion, petroleum jelly. Eh mga kabayan, sa mga gusto magpabagahe, ayan o, nakasale. Colgate from 8.95, naging 4.95. 50% off. Ala, 12 na lang. Ayan. Dito lang yan sa Panda, sa Riyadh Gallery Mall. Marami pa kayo ibang pamimilian dyan. Naka-promo sila. 10, 10, 5, 95, 8.
Ang cream, oh. 23 from 23 naging 19. 16. Nivea 13. Ayan. Tingin tayo ng pwede natin minis. 19. 19 riyal. Mas minus 6. 14 Galaxy. Ito magkano to? 82. Mahal to ang mga chocolates. Pili tayo na naka-promo. Riyadh chocolate. 35. Mahal. Katulad ng Dubai chocolate, mahal din. Tayo, naghahanap tayo ng pure almond lang yung flavor, wala na. So, ito na lang classic selection. Assorted. Gusto yan ng aking mga anak ko, Kisses. Yung paborito namin chocolate, Kisses, almond flavor. Yan yung mga nabili ko mga kabayan. Ang pabagahe ko lang po itong aking binibili. Pamili natin. Ate, oh, mura lang, 7 lang. Mga pangpabagahe. Mga kabayan, 511 yung inabot na pinamili ko. Sinoli ko yung iba kasi nagkulang yung aking pera. So may naiwan akong iba. Balikan ko na lang next month. Ayan na. Hintay ko na lang si Ate Mila kasi nakakonect siya sa internet at kailangan niya mag-tap. Wala na siyang cash. Ayan. Hintay ko na lang si Ate Mila. Kabayan, 7:45 na ako nakauwi dito sa bahay. At yan ang aking mga pinamili sa Hyper Panda sa Riyadh Gallery Mall. Marami po nakapromo doon. Pinakita ko nga sa alaga ko, katulad itong thermos sa alaga kong dalaga. Ito yung 7 riyal lang po, nakapromo. Tapos itong set, teacup at gawa cup with saucer ay 5 riyal lang to. Dalawang binili ko para sa aking Maricoy. Yung mga sabon, nakapromo din yan. 15 riyal lang yan. Isang pack. Himalayan. Iba't ibang flavor ang aking binili. Itong dates, 15 riyal lang po ito. Tingnan nyo lang mga kabayan. Ito, 2 riyal lang yan.
Ito parang 3 riyal lang ito. Ang cute niya. Dalawang binili ko nito. Para sa aking Junakis. Ito namang dates. Itong gantong pack ay 14.95. Next year pa expiration ito. Ating pangpabagahe. Ayan. Apat na box ang binili ko. Pack. Mga chocolate, mga naka-promo din. Ito lang Kisses ang hindi medyo mahal nito. Para ito sa aking dalawang batuta. Ito mga naka-promo. 18 riyal ito. Ito 14, bumaba siya. Mix na. Ito hindi ito naka-promo. Talagang mahal siya. Hindi ko matandaan kung magkano to. Favorite ko to, Toffee Lock. Ito mga to naka-promo yan. 14 riyal. Pandagdag natin sa ating bagahe. Itong M&M, hindi siya naka-promo. Binili ko lang talaga dahil mahilig ang aking mga anak dito. With nuts kasi siya. Ayan. Mga chocolates. At ito natuwa talaga ako, 7 riyal lang mga kabayan. Gora na kayo sa Hyper Panda. Dito po sa Riyadh Gallery Mall. Itong Himalayan salt ko, iba't ibang flavor ito. Cream and honey. Itong isa ay jasmine. Ito, 3 riyal lang ito. Lagay ng mantika, olive oil. Pati po ito naka-promo. Ayan. 7 riyal lang din to. Dati siya ay 12. At ito nga yung binili namin kanina na kutsinta kay kabayan. Hindi yan sa Hyper Panda mga kabayan. Hindi yan naka-promo ha. Nakita lang namin si Kuya Willie sa Chowking nung kumakain kami sa food court. 10 riyal. Ah, hindi. Dalawa 25 kasama ito. Hindi ko alam kung ano to. Peachy ba yan? Ang 10 riyal ay itong mani. Bumili din tayo ng ito pa pala yung aking sabon. Apat na pack yan. Kasi syempre, bibigyan natin ating pamangkin at ang ating hipag. Ang aking nanay. Ito, 7 riyal lang din ito mga kabayan. Complete mat set na para sa aking anak.
Ang damit. Naka-promo din to. Ano lang to? 20 riyal. Para sa aking bunso. Ito ba din? Ito ganun din. 20 riyal. Short. Ano pa ba? Hindi naman teacher yan. Hindi naman naka-promo yan. 7 riyal. So, ayan lang yung nabili natin. May naiwan tayo doon kabayan kasi hindi na kasi yung aking pera. 511 lahat tong pinamili ko. Okay lang. Minsan lang naman ako magpabagahe. Para naman sa aking mga mahal sa buhay. Thank you for watching mga kabayan. Ingat kayo. Salamat mga kabayan ang ating pandagdag pabagahe. Sulit ang ating labas. Huwag na lang natin convert sa peso. Dahil ito naman ay para sa ating mga anak. Sa ating mahal sa buhay sa Pilipinas. Ayan. Pandagdag pabagahe. Ito pa. Short at pants ng aking Junakis. Punta na kayo mga kabayan sa Riyadh Gallery Mall, Hyper Panda. Ang dami nilang promo. Ayan. Especially sa mga chocolates, mga biscuits, gamit sa school, at gamit sa kusina, mga sabon, mga lotion. Hindi ko lang nasama yung lotion dito kasi kinulang nga yung aking budget. 500 riyal lang yung aking budget ay kinulang. Ayan. Arat na kayo mga kabayan sa mga nakakalabas dyan. Abot pa kayo sa sale. Riyadh Gallery Mall dito po sa Riyadh.